Isa na nga pong super bagyo ang Carina na patuloy na nagpapalakas sa habagat. Maging alerto po mga kapuso dahil posible pang magtuloy-tuloy ang mga pag-ulan ngayong pong gabi at bukas.
So ayan guys, may dalawa tayong ECU dito. Ayan. Ito parang ano to, 2015. Ano to, Mitsubishi Mirage na G4. So ayun na nga guys, ano, meron tayong bagyo nitong nakaraang araw, yung bagyong Carina na talaga namang nanalasa dito sa atin, no? Lalo dito sa Luzon, Marikina, Cainta, di ba yan? Yan ang talagang pinaka ano, natin tinamaan, pati yung bandang ibang lugar pa ng Rizal. So ngayon guys, I share ko lang sa inyo yung mga basic tips na dapat nyong gawin at hindi nyo dapat gawin pag may baha. So ito guys, ang kasalukuyang sitwasyon natin ngayon, no, sa baha. Ito, yung iba nag-evacuate na yung kanilang mga sasakyan. Nandito tayo ngayon sa amin, sa opisina namin. Ayan, yung mga lugar. Yung palayan yan dyan guys. So, aanin na lang sana, inabot pa. So ngayon, yung mga nakamotor natin, ingat kayo. Wala na sa ganitong baha. Ito, nakabike tayo. Hindi makadaan yung motor. Actually, dito ako dumadaan lagi. Parts na to. Ngayon, hindi makatawid. Hindi ko na pinilit kasi delikado. Mahirap na. Ngayon guys, sa ganitong sitwasyon, no, makikita nyo yung mga sasakyan. Marami namang malulubog. Mga motor, sasakyan. Ang pinaka the best na gawin ninyo guys, kung hindi man maiwasan na inabot yung motor nyo, yung sasakyan ninyo ng tubig, siguro bago pa lumaki yung tubig, ay tanggalin nyo na yung inyong mga baterya sa positive at saka negative na terminal ng inyong motor man o sasakyan. So ayan guys, para dun sa mga hindi naabot yung mga motor nila ng baha at saka sasakyan, huwag nyo nang ipilit, no, kung sakaling madadaan kayo sa tubig kasi medyo malaking magiging gastos mo niyan. Halimbawa na lang, pag nalubog yan, maraming pwedeng ma-damage. So siguro ang gawin nyo, ang pinakauna nga, ayun, tanggalin nyo yung battery. Pangalawa, halimbawa, inabot na kayo ng baha, huwag na siyang paandarin kung nalubog na siya. At saka siguro ang gawin nyo, itulak nyo na lang. Basta wag nyo na siyang paandarin kasi doon talaga nagkakaroon ng maraming damage, lalo na pag yung nakahigop na yung filter ng ating mga motor o sasakyan ng tubig, ayun na, doon na papasok sa makina. Ang pinaka the best way guys, ang gawin nyo pagkatapos halimbawa humupa na yung bagyo, yung baha, yung mga motor nyong nabasa, Unang gawin nyo, motor man o sasakyan, change oil, magpalit ng langis, magpalit ng gear oil, ng gasolina, lalo na yung mga inabot hanggang sa tangke, saka mga spark plug, tapos siguraduhin yung tuyo yung ECU nyo. Lalo na sa ano, hindi naman, although hindi naman talaga totaling pinapasok basta-basta yung mga ECU, kaso hindi lahat, no. Lalo na sa mga FI ng mga motor sa sasakyan, yung iba, meron tayo dito, papakita natin yung ibang, mayroon tayo ditong dalawang klase ng ECU ng pangsasakyan to guys. Wala kasi akong ECU para sa motor kasi ang motor natin is Sniper 135 na MX. Ano siya, CDI naman siya, wala tayong ECU. O kaya guys, ang gawin nyo, lalo na dun sa mga sasakyan, no, kasi medyo komplikado, ang dami kasi ng gagawin sa sasakyan. Halimbawa, magpapalit ng gasolina, gasolina o diesel, spark plug, lalo na yung tawag dito, ATF, yung mga ganon, no. Pati mga fluid niyan, yung mga brake fluid. So, o kung hindi nyo kayang gawin, ang mas mabuti padalhin nyo sa mga pinagkakatiwalaan yung mga mekaniko para sila ang mag-asikaso para sa inyo. So ayun guys, may dalawa tayong ECU dito. Ayan. Ito parang ano to, 2015. Ano to, Mitsubishi Mirage na G4. 2015 to 17 yata ito. Kaya makikita nyo, wala siyang masyadong, hindi siya masyadong nakasealed. Ayan o. So papasukin talaga agad siya ng tubig. Ngayon itong isa, ano to, 4D56. Galing to sa Strada. Mitsubishi Strada na ganun din, mga 2015 o 16 pataas na model. So makikita nyo, ang ganda ng ano niya, pagkaka secured ng kanyang ECU. So hindi siya basta-basta talaga agad papasukin ng tubig. Halimbawa yung mga ganong senaryo nga, yung mga baha. Kasi ito sigurado may rubber pa to, unlike dito sa itong isang ECU na to. So yung sa mga motor, ganun din. Parang ganito siya guys, oh. Ganitong pinalit na ganito yung ECU, yung mga FI na motor. Ayan, hindi naman talaga totally siyang papasukin agad kung saglit lang, no. Pero kung matagal siguro nakababad, possible na pasukin siya. Ang ano lang, kung makahigop agad yung ano niya, yung sa airbox ng tubig, yun talaga posibleng madali yung motor niya o yung sasakyan. So ayan lang guys, mag-ingat ang lahat at keep safe. Follow for more and subscribe to our YouTube channel. Peace.